Nakakagulat daw ang mga pangalang idinadawit ni Kerwin Espinosa sa drug trade ayon kay Senator Manny Pacquiao. Matatandang nagpunta noon sa Camp Crame si Senator Pacquiao nang dalhin doon si Kerwin. Handa raw si Kerwin na humarap sa Senado at isiwalat ang pangalan ng mga sangkot umano sa droga. Giit naman ni Senator Leila de Lima, ang pagtestigo ni Kerwin ay isa na namang paraan ng gobyerno para siya isiraan. Babala niya sa nakababatang Espinosa, huwag isiping maliligtas ang kanyang buhay kapag nakipagtulungan sa gobyerno. Malamang daw matutulad siya sa nangyari sa kanyang ama, na tingin din ni De Lima ay mangyayari din kay J B Sebastian. Pag-aaralan daw muna ng Department of Justice ang magiging salaysay ni Kerwin bago siya isailalim sa Witness Protection Program. Payo ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second, mananatili muna sa U A E ang pamilya ni Kerwin para na rin sa kanilang seguridad. Sabi naman ni D I L G Secretary Ismael Sueno, beberipikahin pa nila ang mga tinukoy ni Kerwin na sangkot daw sa drug trade. Base raw kasi sa kanilang pagsusuri, posibleng politically motivated ito.
Tinukoy ng umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa sa kanyang affidavit ng ilang pulis at taga-gobyerno na nasangkot daw sa droga. Ayon sa P N P, patuloy pa ang pagkuha nila ng salaysay kay Kerwin. Posibleng bukas o sa Martes daw ito matatapos. Tiniyak ng pulisya na bantay sarado si Kerwin ng mga tauhan ng Anti-Illegal Drugs Group sa Camp Crame. Gusto rin sana ng P N P na huwag nang ibiyahe si Kerwin papuntang Leyte kung saan siya may mga kinakaharap na kaso para raw ito sa kanyang seguridad. Kung ipatatawag naman daw siya ng Senado, handa ang P N P na dalhin siya sa pagdinig.
Pakiulit ko, sir.
Nung time na unang pumutok ito, nung may mga nahuli na tao daw ninyo, nung sumuko na yung tatay mo, nanawagan sa'yo, maluha-luha pa na sumuko ka na, hanggang sa araw na maaresto ka sa Abu Dhabi, paano ka nagtago? Saan ka nagpupunta? Paano naging buhay mo?
Um, una sa lahat, kaya ako umalis sa bansa dahil nakita ko yung yung totoong tao na naging isang ama sa sambayanang Pilipino na ginagawa niya na talaga yung pagbabago. Sineryoso niya yung mga sa kriminalidad, lalo na sa droga. Kaya ako ay lumayas na sa bansa natin kasi takot na ako. Hindi ako lumayas na tatalikuran ko yung problema ko dito. Lumayas ako para madala ko sa malayong lugar yung mga anak ko at asawa ko para sila ay maging safe. At saka sabihin ko sa inyo yung ruta ko sa pag-alis ko ng bansa, hindi po ako nag-backdoor.
Philippine to Kuala Lumpur, Kuala Lumpur to Phuket, Phuket to Bangkok, Bangkok to Hong Kong, Hong Kong to U A E. Yun po ang naging nangyari sa paglayas ko.
Nag-disguise ka ba? Nagpa, nagpagawa ka ng, nagparetoke ka? Nag, ano, ano, ano pang ginawa mo para to, to elude arrest?
Um, wala.
Eh,
Inantay ko na lang na maaresto ako.
sabi mo, ito, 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 ito ilong niya.
Eh, ilong, ilong ko. Oh.
Di ba yung ilong niya dati, ito previous, previous niya na picture pa ko.
Pango.
Ito, tulis na.
So ginawa mo yan, Kerwin, para talaga hindi ka makilala, para maiba itsura mo.
Ah, hindi, ano na to? Um, dati na to. Dati na tong ginawa. Pakiulit po, ma'am.
Habang na, kayo po ay nasa abroad, ano po yung source of income ninyo o meron ho bang sumusuporta sa inyo ng mga personalidad o mga kaalyado, mga relatives, at ano po yung means of communication ninyo sa inyong pamilya?
Wala pong nagsuporta sa akin kundi ang ginagamit kong pera nung nasa abroad ako, yung dala kong pera dito sa Pinas. Yun lang po, ma'am.
Joy Cantos.
Wala siyang, uh, hindi ka gumagamit ng credit card habang nasa abroad ka? Sigurado ka? A T M. Aside sa A T M, meron kang cash na dollar, dala. O, meron daw siyang dala-dalang forty thousand U S dollars, di ba? Yung yung ginagamit mo doon. At saka uh, A T M, walang credit card.
Joy Cantos to be followed by Gary De Leon.
Ah, hindi, hindi natin makuha yan, hindi natin maiwasan yan. Meron talaga. Sa dami ba naman niyang isisiwalat, at sa dami ba namang taong involved sa kanyang illegal drug trade na ngayon nanganganib na ma may sa publiko at uh, mapapaila ng kaso, talagang uh, they are after him, yung mga tao na yun. But uh, on the part of the P N P naman, I have instructed the R D of P R O eight, si General Beltejar, na i-secure yung pamilya niya.
Roel Perez to be followed by George Cahiles.
Chief, uh, kanina may yung interview sa kanya sa loob ng Manalo and he was mentioning na hindi daw siya drug lord, Mister Visayas.
Hindi daw.
Hindi daw po siya drug lord ng Mister Visayas, nagbebenta lang. Tama ba yun? Totoo ba yun?
Kwan yan, depende yan sa paningin niya kung ano, ano yung kanyang papel. Pero we have our way of uh, classifying drug personalities. As far as the P N P is concerned, he is a drug lord. Sabihin ka, oh, ano?
Ang hiling ko lang sa ating presidente ay humihiling ako ng tawad kung ano man yung mga nagawa ko dati at sana bigyan niya ako pagkakataon na magbagong buhay. At itong sitwasyon ko ngayon na wala na yung papa ko, maaasahan niya lahat ng mga involved sa drug trade na nalalaman ko, lalabas silang lahat yung mga pangalan nila. Yun lang po.
At isa pa follow sana. Uh, personal mo bang kilala si Senator De Lima? Personal, magkakilala kayo? Si Senator?
No comment lang po ako. Eh, sinabi ko na po sa isa sa A I D G na si Colonel Pero po yung mga ano, mga impormasyon.
Kailan na lang kayo nag-huli nag-usap ng tatay mo? Tsaka ano yung huling napag-usapan ninyo?
Wala na, ano na kami, kanya-kanya na yung ano.
Okay, thank you very much po. Final of the chief.
Ah, ito pala yung kan, nag, uh, naghuli kay Kerwin doon at nag-escort pabalik dito si Colonel Ferro, si Colonel Peralta, yung ating uh, police attaché sa Riyadh, Saudi Arabia, si Colonel uh, Magalona, at saka si Colonel Delbo. Silang apat yung nagtrabaho uh, talaga doon para mahuli si Kerwin.
Okay.
Sir, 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 will he be allowed to appear before the Senate?
Hmm. Ano, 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 ano?
Sir, will he be, sir, will he be allowed to appear before the Senate? Kasi may invitation sana.
Ah, it depends. Kung i-require siya ng, i-require kami ng Senate na i-present siya doon, then uh, while he's in our custody, dadalhin namin doon. Kung i-require ng Senate.
Okay. That would be it. Salamat po. Maraming salamat.
Okay na?
Okay.
Dali, baka may papabol. Para wala kayong tulog eh. Pagbigyan natin. Wala kayong tulog eh. Pagbigyan.
Sir, ah, para kay Kerwin, yung mga sinabi ng papa mo na forty plus na ano, kino-confirm mo ba yun yung mga sinabi ni papa mo sa affidavit, affidavit niya?
Napupuyat kayo sa kakahinga abang. Sige. Ah, dadali ah, ako masasagot sa'yo dyan.
Na,
In fairness, hindi pa niya nakita yung affidavit dahil nga wala silang communication ng father niya habang nandoon siya. Mamaya, i-compare niya natin yan sa sasabihin niya sa affidavit niya na kukunin ng A I D G, i-compare natin yan sa sinabi ng father niya. So, kung magkakatugma,
so, so ngayon sir, kukunan siya ng statement niya ng B I A.
hmm, kukunan siya ng statement.
Thank you.
I-cross-match natin yun, yung mga pangalan na yun, para uh, talagang mako-confirm.
Uh, Mister General Val Gonzales po, D Z R H. Uh, tayo ho ay mga Pilipinong uh, may malaki hong uh, pagpapahalaga sa pamilya, lalo na ho ang namatayan o lalo na ho ang namatay. Ano ho ba, Mister General, ang makapagkukumbinsi ho sa inyo na payagan ho si Kerwin na makita ho sa huling pagkakataon yung kanyang ama?
Ah, hindi mo na ako kailangan kumbinsihin. Ako'y Pilipino, ako'y Kristiyano, ako'y Katoliko, ako'y may pamilya. Alam ko yung naramdaman ng isang anak na namatayan ng ama. Ah, by all means, gusto ko siyang makapiling yung father niya bago ilibing. But because of some security considerations, pag-iisipan mo namin, pag-aaralan namin yan. Huwag mo kayo mag-alala. Ah, tao rin ako. Tao rin kami na uh, pareho tayo ng pakiramdam. Gusto natin makapiling yung mahal natin sa buhay.
Sorry po.
Hanapan, hanapan namin ang paraan yan. At uh, kung ma-determine namin na okay, pwede siyang dalhin doon, then maybe, then maybe, maybe lang ha, maybe, we will consider that.
So, medyo, uh, sorry kung itatanong ko po ito, General, pero hirap po ang P N P na pangalagaan ho ang seguridad ni Kerwin sakaling uh, siya ho ay babalik po sa Albuera.
Hindi hirap. See, the P N P is on top of uh, everything. Wala kaming kinatakutan na sinong nagtitreat sa kanya. In fact, hinahamon ko pa nga. Sino ang gustong pumatay kay Kerwin, andito din si Kerwin, puntahan nyo. Uh, atakihin nyo yung Camp Crame. Kung gusto niyo yung mamatay si Kerwin, umatak kayo dito. Uh, we, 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 we are not being, we, we cannot be cowed by this, uh, itong mga kriminal na ito, itong mga sindikato na ito, ay na. Kami lang, naniguro lang dahil sayang din eh. Namatay na yung father niya, tapos mamatay na naman ito. Wala na mangyari yung ating uh, gira sa droga. Wala nang, itong mga malalaking tao na sa taas na ma-implicate, eh, masaya sila kung mamatay ito. Wala nang magdidiin sa kanila. Kaya naniguro lang tayo. Pero pag sinabi mo na kami takot, wala po kami kinatakutan. Pagdating sa masasamang tao, hindi po kami natatakot.